Ingat kayong lahat dyan sa Pilipinas. Lalong-lalo na ngayon na walang tigil yung ulan at sobrang baha na. So ingat sa aking mga mahal sa buhay dyan sa Pasig, sa Binangonan, at ayan, dyan sa Binangonan at sa Pasig, doon sa Tanay. Ingat-ingat at sa Quiapo na rin. Ayan. So ingat kayong lahat. Basta sa inyong lahat dyan sa Pinas, ingat kayo. And mega mega love shoutout na lang sa inyong lahat. Ate, maraming maraming salamat. Kasi minsan tinatanghali ako ng gising dahil minsan, alam mo na pag bata ang alaga, apo, <laughs> buhay lola. So shoutout na lang kay Ate Lintik. I love you, Ate. I love you, Ash. Self B Official. I love you, Ma'am Grace. Amazing Yaj Channel. Kay Kalma Picon Kulot, I love you. And kay Cordapia Ganuelas, Daps, ingat ka dyan. And Apokoy Vlog, I love you. And DNK Family, mega mega love shout out. And DJ Lay, mega love shout out. I love you all, guys. And Ate Mila, mega love shout out. And kay Lula Linas, mega mega love shout out. And nagmi-message sila. <laughs> Nakikita ko, okay lang naman te. Sabi. So, mini-message ko kasi yung family ko sa Binangonan kasi na malapit kami sa Laguna Lake. So, ayan. Ayan, shout out na rin kay Idol Ray. Ayan, kay Kuya BJA, kay sino pa ba? <laughs> Kay Lola Linas ba? Nabanggit ko na, no? Mega love shoutout na rin kay Kuya Ruel at kay Tatay Jackbird, kay Ma'am Sandra, and kay Ma'am Lily Ragasa. Ayan, kay Ate Mafi, Ma'am Grace and sa family, mega love shoutout. Kulot and Ash and Neo, ingat kayo lagi dyan. Ayan, so nanibago ako. Laki ng pisngi. <laughs> Nanibago ako sa weather. Like, <clears throat> kasi ang lamig dito. Nakacentralize yung aircon. So, yun. Shout out na lang. Pagpasensyahan nyo na. And abangan nyo na lang yung mga iba kong video. And shout out na rin sa aking mga kapatid at mga anak dyan sa Binangonan. Ayan. Ingat-ingat kayo dyan. And I love you all. And mega mega love shout out na rin kay Rico na laging nandyan. Nanonood. Rico Bidanis. <laughs> Bidanis ba? Ayan, basta sa'yo, Rico. Ayan, sa Tanay. And regards na rin. And shout out kay Lalita and family, kay Ernie, at kay Kambal, kay Eli, Kay Argel and Noy, and hala, <laughs> kay Bunso, ayan, kay Aisil, and kay Aifa, ayan. So, kay Amy and kay Ivy. Ayan. So, hindi na <laughs> nabanggit ko na kayo lahat dyan, ha. Shout out na lang. So, ingat ang bawat isa. I love you all, guys. Ayan. Hindi ako pwede mag-ingay kasi natutulog lang yung aking alaga. Ayan. And shout out na rin kay Nalin and kay Beng, kay Nalin and family, kay Beng and family, and kay Alan dyan, Jeff and Jubel and family. I love you all and miss ko na kayo talaga. Pero kailangan din naman nila ako dito kasi sobrang kawawa din yung apo ko. Alam niyo, kawawa yung bata kasi kailangan talaga ng personal na magbabantay dahil nga sobrang likot na niya. Alam mo na pag nag-isang taon ng bata, gapang dito, gapang doon. So, bantayan talaga siya. So, ayan. So, kailangan nila ako dito. Kaya, shout out na lang sa'yo. I love you, Yesha. Miss ka na ni Mami. Yan. Ingat-ingat. Ate Idang. Ingat kayo dyan, mag-aral mabuti ha sa pasukan. At pagbawi na lang si Mami pag mayroon na. Pag mayroon ng pera. <laughs> Ayun. And shout out na rin kay Kuya James, Kuya Bicoy, Kuya Ian, Kuya Ichel, and hello Kian. Ingat-ingat kayo dyan. Pakabait kayo ha. Ayan. So, Aljin, sayang Jin. Kailangan pala namin ng giveaways. Kailangan pala ni Ate Ali mo ng giveaways. Sayang kung nakapag-usap kami ng maayos. Sana yung mga kitchen mo dyan kahit nadala ko na lang muna. Yun. Sayang talaga. So, kailangan namin ng mga 50 pieces sana na pang giveaways. Super, super sayang. So, bawi next time. And I love you all. So, abangan mo, malay mo for birthday. So, yan. Love you all. See you again in my next vlog. Saan ba ako nakatingin? <laughs> So, sa aking buong Team Lintik and non-Team Lintik, shout out. And sa aking mga subscriber at sa aking mga followers at sa mga silent viewers dyan, thank you so much. Yan. So, don't skip the ads, guys.
Enjoy the view, guys. Dumayo kami dito sa boundary ng Oman para lang magpagas. So, sakop na to siya ng Khorfakkan. Sumaglit lang kami dito kasi dinadayo talaga yung gas station. Although hindi ko napakita sa inyo yung gas station, yung fountain lang kasi gabi na. Ayan, so shout out sa inyong lahat and I love you all, guys. Thank you for watching. Mwah.